Seven signs na mahal ka pa ng ex mo. Pero tandaan mo, kapag napatunayan mo talagang mahal ka pa ng ex mo dahil sa mga signs na ito, follow mo ko ha, at ikaw na bahala kung babalikan mo pa siya o maghahanap ka na ng iba. Number one, kapag single at open for relationship siya. Alam mo yung hindi niya pa kayang magmahal ng iba kasi umaasa pa rin siyang magkabalikan kayo. Sinisigurado niyang kapag babalik ka ay mayroon ka pang babalikan. Pero pwede ring single siya kasi sobrang laki ng sugat na iniwan mo at naghihilom pa siya sa sugat na iniwan mo at hindi niya pa kayang magmahal ng iba. Number two, kapag palagi ka niyang pinapatamaan sa mga social media post niya. Dalawang bagay lang ito. Una, ginagawa niyang patamaan ka ng mga quotation o post niya para makita mo at maramdaman mong mahal ka pa. Pangalawa, ay pinapatamaan ka niya kasi bitter siya. Yung tipong ang sama-sama mo sa kwento niya at masama ka sa mga kakilala at kaibigan niya. Kasi nga, mahal ka pa niya. Once kasi na naka-move on na ang isang tao at hindi ka na mahal, papatawarin ka niya at parang wala ka nang dating sa kanya. In short, di na siya mag-aaksaya ng oras pa sa'yo, di ka nasisiraan o itatapik pa sa iba. Mapag-usapan man, gagawin mo na lang na biruan. Number three, kapag bigla-bigla na lang magpaparamdam ng hindi mo inaasahan. Alam mo yung, di ba after yung breakup, walang contact dapat. Halos wala. Tapos biglang lumipas ang ilang weeks, months o baka year, biglang magchat-chat o magpaparamdam sa'yo. Iyan yung tipong sa huli, na-realize niyang mahal ka pala niya. Nasa sayo na kung magiging marupok ka. Kung ako sa'yo, pag-isipan mo munang mabuti. Number four, kapag close pa rin siya sa pamilya mo. Wala na kayo pero may communication pa rin sa pamilya mo. Minsan ginagawa niyang way iyon para makamusta ka o maalala ka kasi nga mahal ka pa niya. Number five, kapag may picture o memories pa rin siyang tinatago tungkol sa inyong dalawa.
Isa kasi sa mga paraan para makamove on sa isang tao ay dapat pinuputol mo na ang anumang mga alaala ang mayroon siya sa'yo. Tinatapon o dinidelete mo na lahat para madelete na rin ang feelings mo sa kanya. Ang kaso, di pa niya magawa-gawa kasi nga, mahal ka pa niya. Number six, ini-stalk ka niya palagi. Ito mahirap malaman kung ginagawa niya ito kasi break na kayo. So hindi mo alam kung palagi niyang tinitignan ng social media account mo, anong status mo, o ano ang update sa'yo. Pwede rin kapag chinecheck niya lagi yung my day mo. In short, ikaw ang makapagsasabi talaga. Kasi kung ikaw ang gumagawa nito, ikaw ang mahal mo pa ang ex mo. Number seven, kapag pinagsiselos ka niya. Alam mo yung tipong gagawa siya ng way para pagselosin ka niya? Gusto niya kasing makita kung nagsiselos ka. Pwedeng mag-post ng may kasamang iba o magma-my day na malambing sa iba para kapag nag-react o nagselos ka, aasa siyang babalik ka sa kanya. Marami pang mga signs na masasabi nating mahal ka pa ng ex mo. Pero gusto ko lang i-remind sa'yo na hindi lahat ng umaalis ay bumabalik. Isipin din natin kung karapat dapat pang bigyan ng another chance na bumalik sa ex. At kung may iba na ang ex mo, hayaan mo na siyang maging masaya para magawa mo na ring sumaya. Ika nga nila, kahit sobrang tagal na ninyong magkahiwalay, kung kayo, kayo talaga. Gagawa at gagawa ng paraan si Tadhana para muling magmahalan kayong dalawa. Pero huwag kang maging marupok ha, maging maingat ka. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo, hindi naman nakakasawang magmahal ng magmahal. Alam mo kung ano yung nakakasawa? Yung paulit-ulit ka na lang na nasasaktan. Napakasarap magkaroon ng taong solid kung magmahal. Yung tipong palagi siyang nandyan para sa'yo, mapagod or bad times pa iyan. Iba ang pakiramdam kapag nagmahal ka. Kaya mong gawin ang lahat para lang mapasaya mo siya. Kapag napasaya mo kasi yung tao, sumasaya na rin ang puso mo. Hindi ka matatakot na sumugal ng sumugal kasi alam mo sa sarili mong ipapanalo ka ng taong ipinaglalaban mo.
Pero darating talaga tayo sa puntong hindi palaging masaya ang relasyon. Hindi palaging pagngiti, pagtawa at walang humpay na kaligayahan sa pagmamahal. Makararanas ka ng paulit-ulit na pagod, sakit at hinanakit sa puso. Yung tipong paulit-ulit na lang kaya gusto mo nang tapusin ang sakit na nararamdaman mo. Yung tipong hindi mo na magawang sumaya kaya pati yung partner mo nasasaktan mo na rin siya. Pero gusto ko lang sabihin sa iyong uso magpahinga kung pagod ka na ha. Uso ang magbalik alaala kung paano kayo nagsimula. Uso mag-isip ng paraan para hindi ka magsawa. Uso ang magpasensya kung hindi mo na maintindihan ang mga bagay-bagay na nangyayari sa bawat araw. Nakakasawa talaga kung puro sakit na lang ang iyong nararamdaman. Alam mo, ikaw rin mismo ang makagagawa at may alam kung bakit ka nasasaktan. Kaya ikaw rin ang tatapos at magpapalit ng isang kaligayahang minsan pareho na ninyong naramdaman. Tandaan mo yan. God bless. Matuto ka magpakumbaba kapag nasa itaas ka na. Sabi nga nila, kung ang taas ng tingin mo sa sarili mo, darating ang araw na kung gaano ka kataas, ganun ka rin babagsak. Huwag mong kakalimutang sa paningin ng Diyos ay pantay-pantay tayong lahat. At hindi ginto ang kinakain mo. Huwag nating gayahin ang ibang taong umangat lang ng kaunti sa buhay. Ang baba na ng tingin niya sa kanyang kapwa. Nakakalungkot lang kasi ang taong ito ay nakalilimot na pare-pareho lang tayong tao rito sa mundo. Pare-pareho tayong kanin ang kinakain at hindi ginto sa kanya. Lahat tayo ay pare-parehong may laban at pinagdadaanan sa buhay. Di porkit umangat ka na sa buhay ay mababa na ang tingin mo sa ibang tao. Huwag mo sanang kakalimutang minsan ka na ring nasa ibaba, kaya huwag kang manghahamak ng iba. Palagi mo sanang itatak sa isip mong hindi nasusukat sa yaman o kasikatan ang tunay na kayamanan sa buhay. Mahalagang maalala mong kung sino ang mas nagpapakumbaba, iyon ang mas iniaangat ni Lord. Kaya piliin mo palagi ang magpakumbaba kaysa mapagmataas. Alam mo kung bakit?
Maraming hahanga at magmamahal sa iyong tao kung marunong kang magpakumbaba. Hindi dahil sa napakataas mo na, bagkus sa magandang katangiang ipinapakita mo sa iba. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ang kasikatan, kayamanan ng isang tao ay maaaring sa isang iglap, bigla na lang iyan mawawala sa'yo. Kaya palagi mong piliing nakatapak sa lupa anuman ang tagumpay na narating mo sa buhay. Ang yaman ay hindi mo madadala sa langit kapag namatay ka na. Pero ang alaalang maiiwan mo sa lupa ay kayamanang hindi malilimutan at mawawala sa isip ng iba. Tandaan mo yan. God bless.